Pumanaw na po sa edad na 88 ang leader ng Catholic Church na si Pope Francis. Mababatid itong nakaraan lamang ay nakalabas ng ospital ang Santo Papa sa halos 5 linggong hospitalization dahil yan sa life-threatening na sakit na double pneumonia. At kahapon nga lang, humarap pa si Pope Francis sa lahat ng mga Katoliko sa St. Peter's Square para ipabatid sa mga individual na dumalo ang diwa ng linggo ng pagkabuhay o Easter Sunday. Sa ngayon ay wala pang impormasyon kung saan ihihimplay ang mga labi ng Santo Papa. Samantala, nagpaabot naman ng pakikiramay si House Speaker Martin Romualdez kay Lolo Kiko. Aniya, higit pa sa pagiging Santo Papa ang ginampanan ni Pope Francis, kundi isang ama, kaibigan at tagapaggabay sa liwanag sa gitna ng kadiliman. Hindi rin aniya malilimutan ang naging pagbisita ni Pope Francis sa Tacloban matapos humagupit ang bagyong Yolanda. Sinuog daw nito ang unos at nagbahagi ng mga pahayag, hindi lang bilang isang lider ng simbahan kundi isang individual na nakakaunawa sa kanilang dinanas at hinanakit. Batid din ni Speaker Romualdez na bagamat pumanaw na ang Santo Papa, mananatili ang kaluluwa at diwa nito sa puso ng mga individual na kanyang natulungan sa mundong ibabaw.